Hello everyone! I would like to share with you about my police clearance. This video, guys, is about our police clearance abroad. How to get police clearance abroad. So, i-share ko sa inyo kung paano tayo makakuha ng police clearance kahit dito ka sa Pilipinas. Yes guys. So, easy lang siya guys. Ito guys, yung police clearance ko galing Lebanon. So, 3 months lang siya guys. Dumating na sa Pilipinas yung aking police clearance. Yes, nag-OFW ako dati guys sa Lebanon. Yes, that time mayroon pa siyang war konti but still working guys. So, ayan guys, i-share ko sa inyo kung paano tayo makakuha ng police clearance. Madali lang siya guys, hindi siya hassle like other countries. So many, marami silang tinatanong kung anong mga ganito, ganito, ganyan, ganyan. So, dito kasi guys, meron din sila dito sa Muntinlupa. Ayan, meron sila ditong Lebanese consulate. Yan. Kukontakin nyo lang sila doon guys. Tapos, i-guide ka nila kung anong mga kailangan mo. So, yun, madali lang siya guys. Ibigay mo lang yung mga kailangan nila. Sisend mo doon sa LBC nila, doon sa Muntinlupa. Tapos, sila na magpa-process ng ating police clearance. Ayan. So, madali lang siya guys. I'm very happy and thankful kasi dumating siya ng maaga. Kasi dati guys, yung napapanood ko, like, sabi nila 6 months to 8 months. So, imagine, ang tagal niya guys. Pero ngayon, 3 months lang siya dumating na yung ating police clearance. Hello, sit down. Ayan, so yun guys, madali lang. Tapos guys, magsisend ka sa kanila ng 5,000 something kasi 2,500 papadala doon, tapos 2,500 pabalik ng Pilipinas. So, madali lang siya guys. So, ito ng ating police clearance. I-share ko lang sa inyo kung anong tsura niya. Ito. Ito galing sa Lebanon. Yes, like Sinabs from Lebanon. So, ayan siya guys. Meron siyang English, tapos meron siyang Arabic. Ayan. So, yan na guys. Legit yan. Saka guys, madali lang siya gawin. So, yung inaantay ko pa guys, yung sa Qatar. Opo, matagal na. 3 months na hindi pa siya dumadating. So, waiting pa ako guys sa isa kong police clearance. So, yun lang guys. Kung may mga tanong kayo, comment below. So, para ma-guide ko kayo kung paano kayo makipag-ugnayan doon sa Lebanon consulate. Madali lang siya guys kasi meron silang Viber, tapos gaguide ka nila kung ano mga kailangan. So, ayan lang guys yung masishare ko sa inyo about dito sa ating police clearance. Ayan, how to get your police clearance kahit dito ka na sa Pilipinas. So, ayan lang guys ang masishare ko sa inyo. Thank you for watching. Bye-bye!